Nakakatuwa, Kim Chiu aminadong kinilig ito sa natanggap na regalo kay Paulo Avelino. Inamin ng kapamilya actress na si Kim Chiu na hindi niya napigilan ang kanyang kilig matapos matanggap ang isang espesyal na regalo mula sa kanyang minamahal na si Paulo Avelino. Ayon sa kanya, hindi niya inaasahan ang regalo at labis siyang nasorpresa. Ikinwento ni Kim na sobrang thoughtful ni Paulo at talagang pinaghirapan nito ang regalo. Hindi niya napigil ang mapangiti at maramdaman ang kakaibang kilig nang buksan ang regalo. Dagdag pa ni Kim, bihira siyang makatanggap ng ganitong klaseng surpresa kaya talagang espesyal ito para sa kanya. Ayon sa aktres, isa itong patunay kung gaano siya pinahahalagahan ni Paulo. Bukod sa kilig, naramdaman din ni Kim ang labis na pasasalamat at pagmamahal mula kay Paulo. Tila lalong tumibay ang kanilang relasyon dahil dito. Nagpasalamat si Kim sa suporta ng kanilang fans at umaasa siyang patuloy silang susuportahan. Ang kanilang sweet moment ay naging usap-usapan sa social media at kinagiliwan ng kanilang mga tagahanga.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.